Magandang hapon po, Ma'am Eileen. Masakit po yung video nakita po namin. Nakakainit po ng ulo. Hindi po katanggap-tanggap yon. Nasaan po kayo ngayon, ma'am? Nandun pa rin kayo sa amo niyo po, ma'am, o nasa shelter na po kayo?
Sa UWA po.
Sa OWA.
Opo.
Nagalaw ba si ate mo?
Opo, ilang beses po.
May nangyari? O dapat kasuhan.
Yun nga po, gusto niya maano.
Huwag muna umuwi. Ma'am, huwag muna kayo umuwi, ma'am. Kailangan makasuhan po yung amo nyo. Kasi pag umuwi kayo, wala na. Makakawala nitong si amo.
Gusto niya po yung ganun. Kasi yung nauna po sa kanya din, ganun daw po ginawa na trauma.
Ay, hindi pwede. Wag mo, ma'am, wag muna kayo umuwi.
Kaya
O safe naman kayo dyan sa shelter para pag nilitis yung kaso, at least nandyan po kayo. Pwede kayo ipatawag na para magtistigo doon sa ginawang panghalay sa inyo. Attorney Sherilyn Malonzo, Director for Operations OWA. Magandang hapon po, Attorney.
Hello po, magandang hapon po, Senator.
Ma'am, meron tayong kababayan, itong si Ma'am Eileen sa Turos, may video pa po ito na hinalay po siya ng kanyang amo at siya po ay nasa shelter na raw po na ninyo dyan sa OWA.
Opo.
Ang advice ko po, wag muna natin siya pauwiin hanggat hindi po siya nakapag-file ng kaso laban doon sa amo ng halay hanggang sa hindi makulong yung amo.
Sige po, Senator. Sige po, ipapahatid po natin sa MWO po.
Ano ho bang present situation po niya ngayon? Monitor niyo ba yung kanyang kalagayan po, ma'am?
Okay, sir. Kung nasa shelter na po siya, for sure po hindi naman po siya pababayaan. And then kung yung OFW po natin decided po talaga na mag-file ng case, she will be provided with legal assistance po.
Ma'am Eileen?
Sir.
May kumakausap ba sa iyo dyan, mga taga-gobyerno natin?
Opo, sir. Gusto ko po umuwi, sir. Matruma ko.
Naintindihan ko po yan. Pero ma'am, meron ba kumakausap sa inyo, taga-OWA man o taga-DMW? Meron, wala?
Meron po, sir.
Pwede makausap kung sino yung taga-OWA dyan ngayon sa shelter? Ano accommodation?
Kunik lang po kasi ako, sir, kung kausapin niyo po. Meron ko po.
maputol. Nakikunik lang daw po kasi siya doon, sir eh.
Pero nasa shelter siya ngayon.
Opo.
Attorney Malonzo,
Yes po, Senator.
ang gusto ko po, ngayon po mismo, pagkababa ng telepono, may pupunta po na mataas na opisyal sa inyo dyan, dito po kay Ma'am Eileen. Para siya po interviewin, bigyan po siya ng intervention, kung ano pa man kailangan para, kasi po traumatic itong nangyari sa kanya. Ano po, ma'am?
Yes po, Senator.
Kailangan merong counseling na ibinibigay sa kanya hanggang sa makumbinsi natin siya na mag-stay muna habang pinapila ng kaso Itong amo niya hanggang sa masentensyahan.
Yes po.
Pag nasentensya niya yung kanyang amo, uwi na siya ng Pilipinas.
Yes po, Senator, makakarating po.
Gusto ko po, pagkababa ng telepono, anong oras? Anong oras yan ngayon, Ma'am Eileen?
Ang oras po ay 10:41.
10:41 po ng umaga.
Oh, attorney, umaga pa lang, alas 10 pa lang, marami pang time, off-air, sasabihin sa'yo, huwag mo ibaba ang telepono, sasabihin sa'yo ni Odette yung exact location at gusto ko po, ngayong araw na ito, before the end of the day, siguro mamaya mga alas 9, alas 5 dyan, mag-report po kayo sa amin.
Yes po, Senator. Coordinate ko po kaagad to sa well-up namin.
Kaya't nakausap na siya. Thank you po. Attorney, maraming salamat po, attorney, ha? Attorney Malonzo.
Welcome po, Senator.
Ngayong araw na to, mamaya mga alas 9, alas 10, mag-report po sa amin, kahit nagabi na, itong si Attorney Malonzo, and then mag-report kami sa iyo para mag-report din kami sa kanya.
Okay po.
Okay?
Thank you po. Thank you.
Ayusin natin to. Nasa eroplano lang na po si Attorney Hans Cacdac, yung OIC ng DMW, at saka si Sir Arnel na pareho na sa eroplano.
Si Sir Arnel po.
Okay?
No po. Thank you po.
Sige po.
Thank you.
Ma'am, 9 o'clock, maasahan nyo kami.
Thank you po.
O 10.
Thank you.
Yes, ma'am. Ma'am Eileen, mamaya po, 9 or 10 o'clock, makakarinig ulit kayo sa amin ng update, ha? Ingat po.
Yes, sir.
Opo.
Salamat po.
Opo, ma'am.